Hello mga ka-trip, uh, good evening. Uh, six thirty dito sa Pilipinas. Yan, six thirty na po dito mga ka-trip ngayon. Uh, alis muna tayo, bili tayo ng mga ingredients natin sa bahay. Come on, let's go. Eh, mga ka-trip, punta natin yung grocery dito sa ano, tawag dito, dito sa subdivision. Marami ditong grocery. Sobrang dami na sasakyan, no? Ang ganda na. Kahit na six thirty na dito, medyo maliwanag pa. Kaya pasyal-pasyal muna tayo. Gala namin kayo dito sa aming munting ano, subdivision. Bali dikit-dikit kasi mga subdivision dito. Oh. Pasok. Ano ba? Hindi nakatingin to si Grab ah. Bakanting lote pa doon. Labas muna tayo sa gate. Tapos itong bagong school na sinapagawa dito sa General Trias City. City of General Trias. Yan. High school yan mga katrip, uh, grade twelve.
Grade seven?
Ah, grade seven. Grade seven to grade twelve. High school. Tapos dito lang sa labasan, labas na ng konti. May grocery dito. Meron din naman doon sa ano, sa bandang loob. Kaya lang, gusto lang namin lumabas dito para pasyal na rin. Napakadaming motor dito. Tingnan nyo, uh, ang dami pa rin puno, talagang probinsya-probinsya pa rin. Kaya mafe-feel mo pa yung probinsya. Ayan, dito na tayo mga katrip, malapit na. Yan, dito, pangalan niya is uh, Dali. Tapos katabi niya pa dito, may katabi siyang Alpha Mart. Pero dito tayo sa kay Dali. Kaya lang medyo puno yata yung parking. Kay Alpha Mart walang parking, pero kay Dali puno. Pero dito na lang tayo sa gilid.
Mas mura kasi kay mas mura kasi si Dali.
Ah, kaya pala sabi ni Missus mas mura kasi si Dali. Dito tayo ng ano, baka hindi naman tayo siguro si tayo dito. Come on, let's go. Dito tayo sa ano. Tingnan natin, bili lang tayo ng konti.
four fifty ka.
Ano yan?
Ano nga naman ito dun ha?
Ano kaya to? Chocolate balls.
Saka ba yung buntot na naman yun?
Nachos. Yan mo. Itong mga to five pesos. Ah, thirteen. thirteen pesos na itong mga to mga katrip. Super sweet corn chips.
Balik na yan.
Ito five pesos. Nakakuha ka na.
Pero ito pag yung ano.
Kulina. Ito yung mayonnaise nila.
Hindi na lang
All-purpose dressing mayonnaise. Tignan mo, mas uso dito sa ano, yung mga sachet lang, nakasachet. Sandwich spread, di ba? Sachet-sachet lang.
Wala big boy.
Bali, may bigas din sila dito.
Yung may sanda, yung one thousand?
Yung sinando, yung sinanduming
Saan mo nilagay? Dito ata. Ano si Rick Rick?
is two seventy-seven,
Ano? Talaga si... Ito naman nakakainis talaga ito.
two hundred seventy-seven, five kilos.
Sabi sa akin. Sabi mo yan. Ang hindi ko talaga mag-iwan ng pera sa ano. Nakakainis.
Ito yung hindi nawawala, oh. Lucky Me. Ang bango kasi nito, beef flavor. Ah, uh, bali ano na siya, eight hundred, eight seventy-five, eight, eight seven fifty. Ayan, oh. eight seventy-five. Bili tayo ng lima. Sorry. Tapos itong dinorado, two eighty-nine. two hundred eighty-nine, five kilos na rin. Kunti lang di two sixty-five.
Sinandomeng.
Ah, well milled two seventy-seven. Kunti lang diferensya, no? Ito yung nabili natin.
Oo.
Wala na nga, ubos na, oh.
Oo, basta.
Try, pag ano, try din natin tong dinorado.
Lang, no?
Ito yung mga pang spaghetti, oh. Naka-party, ano na siya. Party pack one hundred fifteen. May isa na siyang noodles, may isa na rin siyang uh, sauce, pasta sauce. Filipino favorite. Spaghetti.
Ano rin yung isda na sinasabi ko sa'yo, pero mas malalaki.
Yung
Ah, ganun din ito. Ganun din.
may mga frozen items din sila dito. Chicken, beef, pork, and mga pork, oh. Pork tempo, five hundred grams.
Tapos seafoods, meron din. Ayan o. Onion rings. Onion rings. Uh, squid ring. Ayan, bumili na rin kami ng Baygon. Anti-mosquito kasi ang daming lamok. Ayan. Lamok sa bahay. Ito yung bili tayo ng salt.
Bili tayong dalawa.
Black salt, nine pesos.
Oo, mura rin siya.
Dalawa, nine.
Mm-mm. eighteen pesos.
Dalawa, eighteen. Bili tayong dalawa. Yeah. Marami pa tayo dong paminta. Uh, mga ano, cubes. Ah, meron pa tayong seasoning, no?
Mm.
Ay, meron din ditong hotdog, tender juicy. Ayan. Sa Kuwait, nako, kapag may ganito, pinag-aagawan. Dito, hindi na nabibili. Chicken inasal. Ang ice cream, french fries.
Ito, isa lang. Kukunti na lang yung ulam.
May hash brown pa nga. French fries, one hundred nine. Uh, means uh, sa seven hundred fifty pills. Isang ganyan. Mahal, pero kung ikaw ano natin, mas mura. Ay, yung oil dito nakaganito, ganito lang oh. Ayan. Bili tayo naka-sachet.
Dalawang galing sa ulo natin gusto mo?
Ikaw.
Wala, sixty-nine.
Ay mga katrip, parang gusto namin bumili ng longganisa. Ayan. Ulam namin ngayong gabi. Bossing, skinless. No? two, four, six, twelve.
May beef tapa rin eh. Ito
Magkano? sixty-nine.
sixty-nine pesos yan yan.
eighty na ay. Pork, pork tocino.
seventy-five. Wala eh.
Beef tapa, seventy-five. Saan yung beef tapa?
Ito.
Ito yung,
Ay, maliit lang.
ito yung beef tapa niya. seventy-five pesos. Ayun na, longganisa.
Ano gusto mo?
Subukan natin longganisa.
Ito isa lang.
Oh.
Hmm.
Kunin natin to. May hapunan na tayo. Ayan, bayaran na natin. Pero dito mga katrip, walang ano. Tawag dito, bring your own plastic. Ayan. Or mayroon ditong karton, pwede kang hihingi. Na, pwede po na. Ayan, karton. Kuha tayo ng karton na maliit. Para may lagay natin yung ayan. Magkano po?
Teka lang, dito ba?
one ninety-five.
Ay, si two hundred.
Tabi mo dito. Hindi. Lipat mo dito sa karton. Buti may karton. Pero pag walang karton, ikaw lang magdadala talaga. Bibit-bitin mo. Sama-sama na yan dyan.
Huwag mo isama yung karton.
Hmm. So ka lang. Ayan mga katrip, ito na nabili natin. Tara, come on, let's go. Parang isang karton na yun ng pamilya natin. <laughs> Isang karton na. Ang dami. <laughs> So, ayan. Lagyan na natin kay Fong. Ayan mga katrip, uh, pauwi na tayo. Uh, Siyempre, dito na rin <laughs> nagtatapos ang ating vlog. And tingnan natin mamaya pala. Mamaya natin tapusin. Come on, let's go. Ayan mga katrip, pauwi na kami. Ayan. Uwi na. Siyempre, pag-uwi, kain na. Luto. Ayan mga katrip, at sana na nag-enjoy kayo sa aming trip today. At dito na rin po nagtatapos ang aming vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood. And huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video. Thank you so much and God bless po sa lahat. Bye-bye.